Teaser ng pulutan ha, mayroon tayo rito, may sili tayo oh.
Ah, ayan oh.
Magkano ang kilo pong sili te? two fifty daw ang kilong sili ngayon.
Libo na lang ha, pare ha.
Dating price one five.
Ah, okay.
So ngayon, isang libo year two thousand twenty-five na ano. Oh, so, isang libo na lang.
Libo na lang. Oo.
Wow, napakamura.
Si Tony, si Tony Vlog po yung speaker natin ngayon, guys.
O yan ang mga ano. Baka makita, okay lang. Yan, so, sa mga
Okay lang po.
Pili pa?
isang diretsuhan yan.
Oo.
Five?
Isang libo.
Isang libo. So ngayon twenty-five, so isang libo na lang.
Ibig sabihin, nasa eighty percent discount pala
Oo.
Oo, ang laki ng wala no.
yung, oo nga, no?
So limang daan na wala.
Hindi talaga Boy Orig.
Isang libo. So dito naman boss Reg. Ito naman.
Awa nyo na. eighty percent na agad.
Ito, ito pangkano naman to. Sa hiliran naman to. Yan.
Ito, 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 one point two, isang libo na rin.
Oh. Isang li.
O, one five rin.
Isang libo na nga lang dito.
Isang libo na rin.
So, kala mo solid yan, pare.
So tingnan na to. Ang kinaganda rito, open humawak. Isipin mo, walang tali.
Oh, open. Pawak, pawak.
Maluwag siya.
Paswerte, paswerte.
At kasi matalas ang mata nito eh. O, di, baliktad mata.
Oh, yan.
Ikot mo. Hindi siya nawawalan kasi tiwala siya.
Hmm. Oh.
Matalas ang mata yan eh. O, di ba?
Oh.
Parang lahi ni ano yan eh.
Ah, yan ah.
Agila eh.
<laughs>
O, yan mga guys. So dito. O, dating price uh, one five. So dito naman, isang libo lang.
Isang libo na lang.
Pang budget meal talaga.
twenty twenty-four, ano,
Hindi mo
one five.
one five.
talaga, Boy Orig.
one five.
Ngayon twenty
Pwede gamitin, pwede
Ito magugulat ka naman dito.
twenty-five, isang libo.
Invicta.
Eh, dalawang libo ha.
Sa year two thousand, oh, sa year two thousand twenty-four, ang presyo nito four thousand five hundred. Oh, sinod, nabili ni oh, binili na rin niya.
Oh, yun yun. Ito yun, ito yun, ito yun. Oh, ito yun, nabili na pala oh.
Magkano ang pagkuha yan, boss? Magkano ang pagkakuha mo?
Oh, huwag ka maingay! Ang ingay mo!
Ba, mabibisto yung
Oh, ayaw.
Ano, magkano, magkano, magkano?
interested sa ano.
Tangina, thirteen thousand nga.
Uy, sabihin mo na agad para malaman naman ng customer natin.
thirteen thousand nga daw, pare.
Magkano?
Taon.
Ah, one eight na lang, one eight.
Oh, tingnan mo.
one eight na lang to. one eight na lang ngayon.
May bawas pa yan, may bawas pa.
Oh, year two thousand twenty-four.
Bawas pa.
Ang presyo nito four thousand five hundred.
Oh,
Oo nga,
Ngayon,
ngayon
tapos one eight na lang.
one eight na lang.
one eight na lang.
Ba't ba nakaya mo? Bakit ang baba naman binaba?
Kaya nga.
Oo nga eh.
Eh, ngayon kasi magbigayan kasi bagong taon eh.
Ayun.
Ah, oh,
Oo.
one five na lang.
yan mga guys, so, dito sa ang presyo nito, one eight na lang.
Oo.
Ang mura.
Oh.
Sa dating price kasi ito, four thousand five hundred. So ngayon, one eight na lang.
Invicta, no?
Ay, umiikot pa.
Umiikot.
Umiikot. Pwede ba natin kas pwede ba
Luminous ah.
Oh,
natin
Luminous ah.
luminous,
kaskasin yan, idol?
Ah, luminous ah.
luminous, luminous, guys.
Up!
Oo nga, umiikot, no?
Ah,
Ay, panis, panis.
Uy! Ay, panis!
Saya, saya, saya.
one eight.
Nagagasgas.
Kaskasin, kaskasin mo sa kanya. Ay, oh, one eight na lang.
So, one eight na lang yan. one eight na lang, no? Patingin ako.
Pag mo sa kanya, ito na.
Limited edition to, guys, oh.
Up.
Masama yung loob mo.
Na.
one eight na lang.
Nakakaganda niya, kuya.
Oh, yan, pare.
Hindi nagagas sa salamin niya, kuya.
Mga sismoso naman itong mga vlogger na to.
Limited edition, guys, Invicta.
Yan, ito naman. O, iba.
Hindi nagagas sa salamin niya, kuya.
Panis ikaw ba? Magkano kaskasin mo?
Gano yun, no? Automatic to.
Martilyo. Martilyo.
Oh.
Oh, one eight na lang dito guys.
Ah, date lang.
O, to. May customer tayo, dali, customer muna
Napakalaki nito oh. Oh,
Ano ang date na
tayo.
one eight.
ngayon?
Bilang ng mura. Dito kay Boy Orig, talagang mura lang.
Sinit na, bibi, mukhang bibilin.
Yung mga presyo.
Bibili na yan.
Binili na. Ay, shout out sir.
Katulad yan, no? five hundred
Galing po
Tulad yung magkano
binigyan
kayo. Saan pa ba kayo galing yan?
price yan, boss? Yung year two thousand twenty-four.
Ano to?
Cavite.
Ha?
Oh, shout out kay sir, galing ng Cavite.
Magkano price yung year two thousand twenty-four?
Yun, bumili ng relo guys, oh, five hundred lang dito kay Boy Orig.
Boss, galing Cavite. So, shout out na from Cavite, no? Shout out po. Good morning po sa inyo.
Oo.
So, yan.
Ah, kuya.
Yun, no? Para makapag-abil tayo sa mga presyuhan ni Boss
Yun.
Ah, kuya.
Orig dito sa mga relo niya.
Oo. Ayan, oh, five
Okay na, kuya.
Magkano price yan, boss?
hundred lang, no? five hundred lang.
Lahat ng klase.
Oh!
Oo.
Maganda.
Ano?
five hundred.
Natutunan ko sa iyo yan, eh.
Eh, five
Herbal watch yan.
Oh, pababae, para pair.
hundred na lang sa'yo.
May padagdag pa.
Hindi.
May five hundred na rin dyan. five hundred.
Kailangan pares eh.
Ay, kagandahan niya, kuya.
Pang lalaki saka pang babae. Oh, yun, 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 oh.
Tinira.
Uy! Ay, sira, sira, oh, sira, oh.
Oh, yun, oh. Oh,
Hindi.
Kala ni boss.
muntik pang madali.
Hindi maano kahit maano.
Pang babae.
Na.
Pagkadalawa, pagkadalawa nga daw.
Ah, sige, nine hundred para meron ka.
Magkano ba ito, boss?
five hundred, dapat sa'yo.
five hundred. O, magkano tawad niya?
nine hundred, ah. nine hundred na lang sabi ko.
Lahat, lahat.
O, bigyan mo na.
Ah, bigay ko na.
nine hundred lahat.
Oo.
Oh, nine hundred daw. na lang.
Umingay, may ka-date, may ka-date tayo nun. Susuotin ko na.
Yun, oh.
Ha? Susuotin ko na. Suotin mo na.
O, suot na.
Oh, so ten, so ten, so ten.
Bilisan mo. Magbago pa.
Oh, tanggalin mo na kagad.
Yan, bali,
Napakaswerte.
Seiko Rebel.
Oh, yun,
parang ito na
O, shout out po si
oh.
lang yung binayaran niya, guys.
Sir, oh, from Cavite, oh. Yung asawa niya, napakaswerte.
Oh, shout out kay Sir Jan, guys. Bumili ng relo niya saka sa miss
Yung misis niya.
Kaya,
niya, pang regalo niya.
Ay!
oh, regalo mo sa ano misis mo, kuya.
Oh.
Yan.
Yun, oh. So, gano'n lahat?
Ayan na maganda.
Dalawa.
nine hundred na lang.
nine hundred po lang, oh, lahat, oh. Biro mo. Naka, ano yun, ha? Dalawang relo, nine hundred lang, guys, oh.
Natumpol yung tatlong, tatlong vlogger dito.
Boss, pag gusto mo ng ano, mga rubber.
Alam, may customer ng takagad, no?
Meron pa pala dyan, oh.
Oo.
<laughs> Ano, ano?
Huwag ka maingay, huwag ka maingay. Eh, peke na ito eh.
Correct.
Ha?
Yung hindi gumagalaw, eh gumagalaw, ito okay ito.
Oh, gumagalaw. So, ibig sabihin, good.
Okay. Oh, good to.
Oh, good.
May alam di ka tarang maloko sa pera, no?
Oh, siyempre, eh, yung tindero tayo eh.
Galing to, magaling.
Oh. Shout out po sa mga taga Cavite.
Ay! Ay!
Ano bang ano? Commission.
Hoy!
Oh.
Sana ang komisyon namin? Tatlong vlogger kami rito.
Ang binigay ko niya, parang binigay ko lang sa kanya regalo, pare.
Tropa bigay ng
Ayan,
Oo, pang
commission.
komisyon, may customer na ka.
biro mo nine hundred dalawa, no?
O, di ba?
Oh.
Kan presyo ang presyo nito? one thousand.
Apa? Apa, apa, apa.
one five naging
Yan, tigis
May discount pa yan, guys, ha?
isang libo. Oh, yung mga discount pa.
Ah, one five yan, ano yan, hanggang ten.
Oh, one five.
one five naging ano lang, isang libo.
Ah, sagad na daw.
Ayan, so dito naman dito mga guys. So magkano nga presyo naman to? Boss Orig, puta, hindi mo na kami pinapansin.
Nakabenta ka lang.
<laughs> Ay! So mga presyo nito?
Eto, kasi to, totoo lang ah. one eight to.
one eight.
Binabaan ko lang kasi ngayon, bagong taon.
Oh, siyempre.
Hmm.
Oh, dito, dito naman tayo sa mga ganito.
Kailangan meron tayo. Yan, yan, yan.
Magkano ang presyo naman yan?
Eto, five hundred. three hundred na lang.
three hundred, five hundred, three hundred. Wow.
Lakos pala to na ano, no?
Idol, meron tayong dito, di ba? Pag ganun tayo.
Apa.
Saan ba tayo naputol kanina?
Diyan, diyan, diyan. Pag gano'n na tayo dito.
five hundred.
Ang gulo kasi ito.
Ikaw ang gulo eh.
Oh, continue, continue.
Ay, si Idol, may bibili.
Ah, sige, sige, boss.
Ayan dito, may ano seven hundred, may five hundred, no?
Alright, so mga guys, sa mga ganitong hilira na to, seven hundred o five hundred, depende sa klase ng
fifty percent discount na guys.
Kaya, apa, apa.
ito, perte. Oh, so itong pa dito sa mga rado natin, boss, ito mga rado, magkano mga price naman sa rado?
Yun, oh.
So, one K to eight hundred na lang, ha, mga utol, ha.
eight hundred. one K to eight hundred.
Apa.
one K, ita, magdalawang daan naman na wala pre,
Apa.
Oh, dalawang daan kagad na bawas.
ano? So yun, yan, dito. Sa mga ganito, boss, ito, boss, magkano? Ito.
Oh,
Ayan, six hundred na lang.
six
Ay,
six hundred.
hundred.
six hundred na lang oh.
Ha?
seven hundred lang yan.
O seven.
seven hundred.
<laughs> Mabigat nito. Ganda naman to, look nito.
Oh, iba, kakaiba.
Ito, boss Oreg, maganda boss Oreg to.
Tingnan na. Right man, ginawa ko lang ano.
Magkano to?
one five yan.
one five.
one five.
one five nga daw oh.
Uli ko, uy.
one five, oh.
one five, oh.
Ayan, maganda, oh. Mura ma.
Look ng puta
Ganda.
Pwede mga tawaran ng isang libo pa to.
naman yung sinasabi ko.
Ayan, oh.
Ganda.
Nilalaso mo yung sarili mo sa sigarilyo.
one five, oh.
Ayan.
Ganda guys, narilo to.
Mamaya lang. Ay, ito na.
Ayan na naman, yan na naman.
<laughs> Pansinin mo na tapusin lang ito.
Ayan.
Ay, wala pa mang kapeng vlogger at tatlong vlogger dito, wala pang kape, ha?
Ah, ito.
<laughs>
Hindi na ano to.
<laughs> So, yan.
one eight. Anong relo yan?
Ayan, karera.
Carrera.
Pera, one ito mga guys, oh.
Oh, sabi ng viewers kasi natin, pangalanan daw natin.
Kasi ano yan?
Ayan.
Chrono na po yan, chrono ha.
Chrono.
Sa inyo.
Ayan,
So, ay, thank you
Apo.
ano to?
po.
Anong relo?
Hindi, Carrera.
Carrera. Carrera ito mga so, ang price dito mga so one eight. So negotiable pa pag ganap.
Ano ba yan, Matic o ano?
Quartz lang.
Ano to? Ano to? Stopwatch.
Stopwatch.
What?
Oo, oh, kaya akin na.
Stopwatch na automatic.
Oo. Yan. Nine,
So ang anong tatak to, boss? Malabo na mata ko eh.
Ayan. Ayan, sinasabi ko siya, magsalamin ka eh.
Mata mo.
ano? Navy Force.
Oo, oh,
Ah, Navy Force daw guys.
Navy Force guys, uh, relo.
Navy Force yan.
So nine hundred lang.
Oh, nine hundred lang.
O Navy Force nine hundred.
Apa, apa.
Ano to guys? Ah, uh,
And Omega.
yan, battery siya guys ha.
So yan mga mga so mayroon naman tayo Omega nito na quartz lang din, no. Omega. Siya naghanap ko ng mga Omega price. So magkano price ng Omega?
Seven hundred.
seven hundred.
seven hundred Omega. Yun, seven hundred. So mga ilalim natin mas, oh.
Hey!
Yan, seven hundred. Ikaw, boss.
So ano to? Ah, uh, battery din guys, seven hundred dito sa Omega na to. Yan, seven hundred guys ha.
So mayroon tayong kaiba rito, boss. Ano to? Segunda, segunda mano to?
Oo, oh, original yan, oh.
So magkano ang presyo ng segunda mano natin?
Omega, seven hundred lang guys. Yan.
Original yan, kuya.
Segunda mano, magkano ang presyo nito?
Ito, pwede na one three to.
one two.
one three, pwede na.
one three. Itong isa, kulay
Ha? Ay, hindi pwede one bonafide.
Yung black, Casio.
Casio. Itong Casio, yung blue dial. Magkano? one two?
Yung isa lang, isa.
Oh, yun, ito one two.
Ito, yung ito, seven hundred to.
Oh, ito, itong ito, one two yung isa. Tapos yung blue dial,
Dalawa, yung ano.
Oo.
uh, seven hundred lang.
seven hundred yung blue dial.
Yan, so naghanap ng mga abil pa.
Oo nga no. Sige, sige.
Oh.
One, one four, pwede na yun, one.
Oh, nandiyan. May kasama ka pala eh.
Original yan eh.
Ang kakaiba. Iba yung dial.
Maya maya. Kasi hindi ako pwede mag...
Hanggang one four lang yan pag tinawaran.
Pwede
Oh guys, hanggang one four guys dun.
Sama pala asawa.
Regalo ko lang.
Oh, oh yung one five yung dalawang yan.
Ito, one five na lang yan. Hmm.
one five guys sa couple na rilong yan oh. one five. Oh, yan guys yung mga relo dito ni Boy Orig, no. Yan. Sa mga gustong pumunta rito guys, pasyal na kayo rito. Sa Carmen Planas, Burautan. Dami siyang latag din na relo rito guys, oh. Yan oh. Gaganda ngayon mga relo niya rito, mga mga bagong look. Oh, yan. Oh.